Yan, five K mga idol. Ang hangin, grabe ang hangin dito. Hi! Ayan, may rider. Uy, ayun oh, may Move It din dun oh. Boss! May booking ka na po?
Ma'am, wala pa po, ma'am.
Wala pa?
Opo, ma'am.
Sure ka?
Opo, ma'am.
Saan ka papunta, bossing?
Bali po, ma'am, ah, papunta po ako ng De Castro Angono po.
Castro Angono. Eh kuya, mag, pwede bang magpahatid sa may ano, San Andres?
May booking ka ba, ma'am?
Wala akong booking eh.
Eh, ma'am, hindi po po pwede, ma'am. Kasi, ma'am, eh, naka, ano kami. Naka, ano kami sa Move It, naka-insurance po kami.
Eh bakit pag ganun po, ano pong mangyayari?
Ah, uh, i-book na lang po kita, ma'am.
Ibubook mo na lang ako?
Oh,
Ayaw kong magpabook. Bakit magkano ba ba- babayad hanggang ano, hanggang San Andres lang?
mga ninety-eight lang po, ma'am.
Oh, ninety-eight. Bigyan kita one hundred. Tapos hatid mo ako sa San Andres, five hundred na. Huwag mo na ako i-book. Ayoko nang binubook ako, kuya. Hindi talaga ako nagpapabook.
Ma'am, hindi talaga pwede, ma'am. Eh.
Ba't hindi pwede?
Protocol, eh.
Protocol ng?
Move It.
Ah, protocol ninyo yun, kuya. Ano ba yan, kuya? five hundred na nga ibibigay ko sa'yo, ayaw mo pa. Diyan lang naman, kuya.
Ma'am, hindi talaga.
San Andres lang naman.
Ma'am, hindi talaga pwede, ma'am.
Bibigyan na kita ng five hundred ninety-nine nga. Sabi mo, ninety-nine nga lang yung bibigay mo eh. five hundred na nga ibibigay ko sa'yo, ayaw mo pa.
Ma'am, hindi talaga pwede, ma'am.
Kahit alokin ko yung isa, ayun, yun yung mga nakita ko na naghihintay doon. Ayaw mo talaga?
Ayaw ko talaga, ma'am.
Ano ba yan, kuya? five hundred na nga ibabayad ko, ayaw mo pa? Eh ano naman kasi kung ano, kung sakaling, ano, sakaling walang insurance.
Ayaw
Mahalaga po ba yun? Insurance?
Mahalaga talaga yun, ma'am, sa amin, ma'am. Eh. Baka mawalan tayo ng ano, eh.
Ah, mawawalan kayo ng ano? Pero totoo kuya, hindi naman talaga ako nag-ano. <laughs> Ayun po. Nagpi-film po ako, ayun na nakatago. <laughs> Nagpi-film po ako, kuya. Content creator kasi ako, kuya. Content creator ako. Kaya ako nagpara ng mga ano, ng mga rider, kuya, kasi gusto kong bigyan lang kayo ng ano, ng panggas niyo po. So mas, mas nauna ka. Ang inaabangan ko talaga, kuya, ayun yung Move It na brown. Nakita mo yun? Naka, uh, ano, naka-move it doon. Tapos ikaw ang biglang lumapit. Ayan, kuya. Bigyan kita ng panggas mo, kuya, five K.
Eh, ma'am.
Ayan. O, di ba? May panggas ka na, kuya. Yan.
Eh, ma'am.
Pero alam mo, kuya, tama yung sinabi mo, ang insurance ay mahalaga. Magkaroon man ng problema or walang problema ang ano, ang pagsakay ng isang tao, mahalaga talaga ang insurance. Tama yung ginagawa mo na hindi ka ano nagpapasakay ng walang ano, walang walang booking, kuya, ha.
Ma'am, totoo ba to?
Opo, five, five K. <laughs> Si kuya parang first time.
Ma'am, maraming, maraming, maraming salamat talaga, ma'am.
Ay, kuya.
Eh, eh, pa, eh, pang ano na ako, may pang pangutang-utang ko.
<laughs>